So what's up guys, at nandito tayo ngayon sa Lake Bato. At ngayon magfi-fishing adventure tayo. At napakaganda guys ng view dito. Ayan, kasama ko si Papa at nandun sa unahan yung kapatid ko tapos si Kuya. At yun, sana mayroon tayong mahuli. Kaya guys, let's go. Ha? Sige, sige. Go.
Nangihi ng tilapia. May tama oh.
So yun guys, at dahil wala pa kaming nahuli, ay ito try namin na hulihin to. At ayun na yung kapatid ko, si Kuya. Ayun oh. Lalangoy namin yan. So what's up guys, at dahil wala tayong nahuhuli ay huli namin itong palaba, kaso ito walang laman. Pero sila Kuya tapos yung kapatid ko, ganito nakarami yung nahuli. <laughs> At ito guys, buhay po ito lahat. Ah. Ah. Ayan guys, at buhay po ito kasi hindi po nabubuksan tapos meron po siyang laman.
Oo.
Nasa, ewan ko, ang dami na dito. So, shoutout nga pala po kay Kuya. Siya po nagturo sa amin ng location. Kaya, sobrang thank you po. Ano po kuya pangalan nyo? Lito. Ayan, shoutout po kay Sir Lito.
Kaya Lito.
Okay.
Ito guys, naging talaba episode ng ating hunting sa bato. Yeah guys, thank you very much. So ayun guys, marami na kaming nahuli at marami pa kaming huhulihin. Kaya magbabalik kami guys. Let's go. So ayun guys, at meron pa tayong huhulihin. At ayan, nakaboxer lang ako. Yay! <laughs> At ayan, dahil po kami nangunguha. Nandun po sa Water Lily si kabakyard ko Jinre at si kabakyard Dwayne. Pupunta ako dyan. Dito, dadaan lang tayo dito. Yan. Okay, pupunuin natin to ulit guys. Nako. Sige, try natin maghanap din. Kakalubog pa lang natin. Guys, na one hand lang tayo na manghuhuli. Pero kaya natin yan. Op! Walang laman. Medyo maputik po yung ilalim nito. Tsaka, hindi ko alam kung ditong area na to. Ay, ito! Guys. Ayan. One down. Ayan o. Malaman at maputi. Parang yung kanya. Hmm, maamoy. <laughs> So guys, sobrang uh, ayan, mayroon pa na naman. Ang dali lang guys kasi. Ayan. Parang nakatusok lang. At medyo mahirap. Ilagay muna sa ano kasi <laughs> one hand nga po. Ito may isa pa kaso patay. Ayun. Makikirigroup muna ako doon kila kuya. At tignan natin kung gaano nakarami yung nahuli nila. So ayan si Wayen. Ilan na boss ang nahuli mo? Dalawa. Tatlo, anim. Okay, sige. Palagay na lang dito. Yan. Ayan. Tapos ilalagay namin dito po sa bag. Dali na, ikaw na. Hmm, buksan mo. Di, kabangasan na. Ayan, lilipat na po namin guys. Kalahati lang. At ayun si ayan si Sir Lito ang aming guide. At ayan po, nakakuha po siya ng apat.
Oo, pinasok sa bag.
Ayan.
Marami na.
<laughs> Okay. Pupunta tayo kay Kuya. Ayan. Napakagandang experience po mga kabakyard.
Tingla nakalamod. Ano nak? Puro
O kuya, ano masasabi mo sa ating vlog?
palpak.
Sabi kaya magbingwit.
<laughs> Sa ang usapan kasi namin guys ay mamimingwit po kami. Ang kaso, hmm. wala kaming nahuhuli.
Na.
Kaya ito na lang hinuli namin. <laughs> Ayan, nakadiwal pa siya guys oh. Whoop, nag-squirt. <laughs> Nako, tuwang, tuwang-tuwa ata yung mga viewers nating lalaki ngayon na nakakahuli kami ng mga kabibe. Kabibe ba tawag dito? Ewan ko kung anong tawag dito.
Buday-buday.
Oo.
Ibing malaki.
Ayun. So guys, may bibi na ako. <laughs> Kaya lang ang hirap. Na ako lang ang videographer dito. Hindi rin ako nakakahuli masyado kasi one hand. Pero okay lang. At least. Eto. Ayan. Kalahati na. So guys, manghuhuli tayo ulit. Kaya ang gamit ko ngayon guys, paa. Kasi mat matulis. Ah. Oh. Walang laman. Parang wala na atang laman dito sa gitna. Oh, I take back what I said. At hindi pala, wala palang laman. False alarm. Ah. And ayun. Wala na naman laman. Tapos si Hunter dito, meron. Meron silang nahuhuli. Puno na. So ayun guys, hindi pa ako, ano, wala pa kaming two minutes. Ito, puno na agad. Ganun po kadali. Nasa Lake Bato? At nandito kami kumukuha ng kabibe. Yan, huli pa kami ulit. Ang dami talaga guys. At ayun, meron pa akong natapakan. O yan. Boom! Yun, si kuya meron naman na nahuli. At punong-puno na po ang aking bag. Hindi ko na po kayang hawakan, kaya babalik na ako ulit. Kada kuya magbutang. Sarado muna tayo, hindi magulog. Sobra ako rin, katatlo ako. At si Wayne meron din. Grabe guys, grabe. Ayan o, puno kaagad mga kabakyard. Siguro yung bag na ata ang dadalhin ko. Ayan, puno. Puno. Nako guys.
Di mo masarado.
At ayun, babalik na po ako.
Nga nakaptan.
So ayun nga po mga kabakyard at ikatatlong balik ko na at sobrang dami talaga namin nahuli. At ipapakilala ko nga po sa inyo yung nagturo sa amin. So, ano po ate ang pangalan ninyo?
Vanessa, hello po.
Hello po.
<laughs>
Ngayon po, si Ate Vanessa, ang sabi sa amin, hindi lang daw yun basta clam. At sabi ni ate, nakaka, baka may chance daw na makakita kami ng pearl.
Mm.
So ate, ano po ang masasabi ninyo dito sa lugar? At bakit po ang dami ng nahuli namin?
Hindi naman kasi masyadong napapansin nila siguro yan. Siguro yung mga kadalasan napapansin nila dito is mga isda.
Ah, so sadyang nagkataon lang po ate na kami yung <laughs> nag-try.
Opo. Sabi ko nga sa ka- mga kasama ko, pwede rin sila manghuli ng ganyan. Masarap kasi adobo yan.
Oh.
<laughs>
So ayun guys, na-interview na po natin si Ate Vanessa. And thank you very much kasi sobrang blessed po kami. Kaya shout out kay Ate Vanessa, isa kang tunay na kabackyard. So ayun guys, that dahil napakarami namin nahuli honestly. Ito ng bag ko, <laughs> dadalhin ko, isasacrifice ko na to para doon. Kasi one time experience lang, ganun kadami talaga. Kaya guys, thank you. Hello. Ah! Go, go. Dapat ako nakarakit ako guys. Woo! Up! Yan! <laughs> Wait, oh. Meron pa.
Ano ba naman?
Wait, may isa pa eh. Na, ako. Patay. Wait lang. Parang ayoko pa bumangon. Ako bakit dahil i-enjoy pa ako. Masyadong marami. Pero, wait lang. Isa pa. Up! Bato. Kaso wala na talaga. It's a prank. Meron pa. Oh! Uy! Ang bigat ng bag ko. Oh! Ewan ko lang kung gaano to karami kasi super bigat na. At hindi ko na guys madala. Kaya tara, dalhin natin doon. So guys, ito guys, ito yung nahuli natin noong kanina. Pero, itong bag ko, napuno. <laughs> Ang dami oh. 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 Hindi ko na nga po nadadala sa may tubig kasi sobrang dami. Ayan. Kita nyo yan guys, ang dami. Ang lalaki oh, kalahati na ng mukha ko. Apakadami. Ayan. Yan po guys, so tignan nyo, ang laki. Ayan. Tignan nyo. Tignan nyo guys, oh. Napupuno na guys yung mukha ko. Sobrang laki itong mga tahong. At napakaganda po. Siguro bubuksan namin to. Pero nga, bago yan, lunchtime muna kami. So guys, break na muna.